Saan pa kayo galing yan, madam?
Ayan. Sa ano pa ako galing? Sa Cavite.
Ah, sa Cavite. Saan po sa Cavite?
Sa may Hillsview. Wala pala si ano dito.
Diwata. Saan po banda?
Hillsview, Naic.
Ah, Naic. Ang layo. Parang ang layo niyo po. Excuse me.
Yung, yan. May maganda pala ditong ano. Sasakyan niyo to, madam?
Opo.
Ano? Ah, tanga, Dyosa Menu.
<chuckles> Tinatawag po kasi kaming Dyosa kaya ginamit na lang po namin.
Dyosa ano pala to? Uy, andyan na. Ay, may dumaan lang pala. <laughs> Ah, Dyosa tinatawag sa inyo.
Opo.
Ang sexy nyo kasi.
Kaya yun. <chuckles> Para daw makumpleto yung Encantadia City. Charing.
<laughs> Yan na si Dyosa Scramble.
Thank you po. Cavite. Sa ano sila Cavite? Naic.
Cavite, oo.
Ah!
Promote mo na yan, ma'am. Dito.
Hi guys! Kapag pumunta kayo Diwata tapos gusto niyo ng dessert. <chuckles> Dito lang kami malapit sa entrance.
<laughs> Anong pangalan?
Salamat!
Anong pangalan ng ano?
Dyosa Mobile. Kaso naging Dyosa Min.
Jo. Ah, Dyosa.
<chuckles>
<laughs> Ayan. Ito, halagang 55.
Thank you po. 55 po.
Ah.
Super load natin yan.
Ah. <laughs> Okay, thank Ayan, so punuan pa rin ng mga table dito, mga higala, no? Dari sa Diwata Pares, Pasay Branch.
So, makita natin yung mga 10 na pala. Alas 10 ng gabi. Scramble na tayo, nag-scramble. Oo. Meron ditong mais.
Motor! Motor, sa harapan, motor!
Wala ding inihaw, Mama Red?
Ubos na po. Naubos na, naubos na nila kasi walang option, di ba?
<laughs> 3 minutes. Ayan guys, so magluto tayo ng ampalaya, naa tay sibuyas, kamatis, bawang. At bago kayo mag-chop ng mga panakot, eh, ibabad nyo muna ang inyong ampalaya sa maligamgam na tubig na may asin, no? Para hindi siya masyadong mapait, mga kaibigan. Ayan. So, ayan yung kamatis natin. Siyempre, ang ating egg. Tatlong egg yan. Ayan. So, umpisa na natin ang pagluto. Lagyan ng mantika, of course. Mantika gyud, no? Pagkainit sa mantika, siyempre, ibutang ang mga Ayan, ibutang ang bawang. Oy, unahon ang bawang. Oy, sama na. Oy, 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 ara, oh, ara. Bawang, sibuyas, isal, ilunod na nato na tanan siguro, no? Oh, isabay na nato. Kung syempre, lutuon sa na nimo para lami siya ba. Nya, paghuman, ayan, hugasan na siya kay ayaw na siya kupusi kaayo kay nababad naman siya. Siguro mga 10 minutes na yan nababad. Habang nag-chop ako ng mga ano, naghiwa kong mga panakot, ako na siyang gibabad. And then ako na gilagay, tapos butangan na syempre og Magic Sarap. Magic Sarap, paminta ug asin. Hindi ko yata nakuhaan, basta nilagyan ko yan siya. Hindi ko nakuhaan yung paglagay ng Magic Sarap. Magic Sarap, paminta, asin. Ayan, so halu-haluin mo na, then takpan mo ng mga ilang minuto. 3 minutes ko yan siya tinakpan. Then after siya matakpan na murag muhumok na siya, saka nako gilagay ang itlog.
Kagahapon naglalagyan eh, ba't ngayon wala na? Hindi nga, ayusin mo yung report ko.
Ayan siya, oh.
Tumatalon.
Diba? So, halu-haluin.
253. Eh, sabi ni Kenneth na